Mga idol, tingnan nyo to. Ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang 2026 Honda ADV 160. Sikat na sikat ang ADV dahil sa astig na adventure scooter look. Pero ano nga ba ang bago sa modelong ito? Halina't alamin natin. Sa unang tingin pa lang, mapapansin mo agad ang pinaganda at mas pinakinis na disenyo. Mas agresibo ang bodywork, lalo na sa harap. May bagong hugis ang headlight at iba ang kulay ng mga fairings na mas modernong tingnan. Panalo ang urban adventure vibe na lalong pinatindi ng bagong porma. Sa makina, pareho pa rin ang 157cc ESP Plus engine, pero may mga updates. Binago ang piston at cylinder head para mas lalo pang pinaganda ang paghatak, lalo na sa low end. Ibig sabihin, mas maliksi at mas mabilis ang arangkada. Plus, mas fuel efficient na rin daw ito, kaya tipid sa gasolina kahit adventure riding ka. Dito talaga bumawi ang 2026 ADV 160. Tanggal na ang luma at meron na siyang bagong-bagong full-color TFT instrument cluster. Mukhang pangkotse na at may smartphone connectivity na rin. Ibig sabihin, pwede ka nang gumamit ng Navi at iba pang apps. At hindi lang yan, may USB Type-C charging port na rin. Pero ang pinakamalaking upgrade ay ang suspension. May mga balita na Showa shocks na ang gamit sa likod na nagbibigay ng mas komportableng biyahe, lalo na sa mga lubak. At sa safety, may dual-channel ABS na ito ngayon. Malaking bagay yan sa pagpreno. Ang 2026 Honda ADV 160 ay hindi lang basta bagong kulay. Ito ay isang upgrade na nagpapakita na seryoso ang Honda sa adventure scooter market. Pinaganda ang looks, pinahusay ang performance, at dinagdagan ng mga high-tech na features. Kaya sa mga nagbabalak mag-upgrade o bumili ng bagong motor, talagang sulit na sulit ito. Kung gusto mo ang adventure style na may mga modernong features, this is the bike for you. Ano sa tingin nyo? Worth it ba? Comment na sa ibaba.